Ang kinakaharap na impeachment case at pagkakaresto ng amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte may kinalaman daw sa eleksyon twenty twenty-eight ay kay Vice President Sara Duterte sa panayam sa kanya ng Russian state-owned media na Russia Today na ibinahagi ng kanyang tanggapan. Siya raw ang tinarget dahil siya ang frontrunner sa twenty twenty-eight presidential elections. Sabi pa ng bise, walang intensyon si Pangulong Bongbong Marcos sa bumaba sa pwesto. Gusto raw ng Pangulo na panatilihin ang sarili o kanyang pamilya sa kapangyarihan. Dagdag niya, iniisip daw nilang hihina siya kapag naikulong ang dating Pangulo dahil iisang pamilya sila. Buwelta ng Malacanang.
Siguro yan po ang nais niya maging naratibo, ipag- ipakita sa taong bayan.
Ilang kongresista na magsisilbing prosecutor sa impeachment trial, inalmahan ang pahayag ni Senate President Chiz Escudero na maaring madismiss ang impeachment case si Vice President Duterte sa pamamagitan ng simple majority o boto ng labintatlong senador.
Kung may simple majority ka to to dismiss, for example, ah, then imposible ka na maka two-thirds. Hindi ba?
Correct.
Hmm. It's simple math.
Tila may sariling bersyon daw ng konstitusyon si Escudero ayon kay M L Party List Representative-elect Leila de Lima.
Inaresto ng mga operatiba ng Galas Police Station ang kuwarenta y nuwebe anyos na lalaking construction worker na nahulihan umano ng droga sa Barangay Tatalon, Quezon City. Yan ay matapos siyang silbihan ng search warrant na inisyo ng korte. Nakuha sa bahay ng sospek ang mga plastic sachet na naglalaman ng droga at drug paraphernalia.
Base sa mode of operation po na nag-gather namin sa kanya, uh, kinukuha niya po yung illegal drugs sa loob ng bahay niya. Wala po sa mismong posisyon niya.
Handa na raw affidavit ni alias Totoy, ang akusadong gusto ng tumestigo hinggil sa pagkawala ng mga sabungero. Isusumite raw niya ito kapag kumpleto na ang hawak niyang ebidensya at nasa poder na niya ang mga taong magpapatotoo sa mga alegasyon niya. Kasama sa mga isiniwalat ni alias Totoy sa kanyang affidavit, isang sikat na babaeng showbiz personality ang sangkot umano sa pagkawala ng mga biktima.
Uh, mayroong isang uh, babaeng celebrity. Hindi ko na muna pangalanan at alam na nila yan. Uh, kasama siya sa Alpha member. Ibig sabihin, kasama siya sa group.
Sa pagpapatuloy ng Bantay Sagabal Operation ng M M D A Special Operations Group Strike Force ngayong araw, umpisa pa lang, nakahakot na agad ng iba't ibang size ng mga kahoy na basta na lang iniwan sa may bangketa ng Anda Circle sa Maynila ang mga tauhan ng M M D A. Suspecha ng M M D A, binibenta ang mga ito at marahil dahil walang mapagtimbakan, eh dito na muna tinambak sa may Anda Circle. Ang problema, di tuloy malakaran ang bangketa sa lugar.
Sa may arte naman, parteng Tondo sa Maynila pa rin, mga nagbebenta naman ng saging ang inabutan ng operating team ng M M D A.
Pinuntahan ni Ambassador Eileen Mendiola ang ating mga kababayan na hotel workers doon para kumustahin ang kanilang mga pangangailangan. Inalam din nito ang ilang mahalagang impormasyon na kasama sa mga tatalakayin sa isasagawang pagpupulong sa Israel Hotel Association. Binigyan naman ng D M W O A team ng embahada ang financial assistance at relief packages sa mga O F W. Ayon sa Department of Migrant Workers, mas pinili ng mga O F W na manatili at magtrabaho doon matapos ang ceasefire sa pagitan ng Israel at Iran. Kasabay ng paghinto ng pag-atake ng dalawang bansa, muling bumalik sa normal ang sitwasyon sa Israel, dahilan upang ipagpatuloy ng mga O F W ang kanilang kabuhayan sa kabila ng naunang tensyon. Ng D B C C, aabot sa six point seven nine three trillion pesos ang panukalang pondo para sa susunod na taon na seven point four percent na mas mataas kumpara sa six point three two six trillion pesos na national budget ngayong twenty twenty-five. Nakapaloob dito ang mga iba't ibang mga programa na popondohan ng pamahalaan gaya na lamang ng pagbibigay ng dekalidad na edukasyon, healthcare, workforce upskilling, infrastructure projects at iba pang social services.
Suporta nito sa panawagang pagkakaroon ng transparent budget process. Sa pamamagitan nga ito ng pagbubukas ng proseso sa publiko. Tumutukoy ang bicameral deliberations sa pag-reconcile ng dalawang kapulungan ng Kongreso sa conflicting o magkakaibang probisyon sa proposed national budget. Pahayag ng House Speaker, isusulong nito ang mas malawig na budget reform sa pagbukas ng twentieth Congress sa Hulyo. Anya, mahalagang hakbang ito para maibalik ang tiwala ng publiko at matiyak na para sa kapakanan ng taong bayan ang ipapasang national budget.
Umani ng batikos ang platform matapos ireklamo ni Leyte Representative Richard Gomez ang halos forty thousand pesos na pamasahe mula Tacloban patungong Maynila, malayo sa twelve thousand pesos na aktwal na presyo nito sa Philippine Airlines. Bukod sa biyaheng Tacloban, napaulat din ang paniningil ng AirAsia Move ng mahigit forty thousand pesos para naman sa biyahe patungong Siargao. Ayon sa C A B, bagamat iginiit ng AirAsia Move na technical glitch mula sa third-party suppliers ang sanhi ng issue, nalabag pa rin ito ang patakaran ng ahensya sa patas at malinaw na pamasahe at Iran. Taliwas ito sa pahayag ni U S President Donald Trump na mag-uusap umano ang dalawang bansa sa susunod na linggo matapos ang twelve-day war sa pagitan ng Israel at Iran. Ayon kay White House Press Secretary Karoline Leavitt, bagaman walang final schedule, nagpapatuloy ang komunikasyon sa Iran sa pamamagitan ng mga tagapamagitan gaya ng Qatar.
Giit ng administrasyon, nananatili ang focus ng U S sa diplomasya at kapayapaan, partikular sa layuning mahikayat ang Iran na sumang-ayon sa isang non-enrichment civil nuclear program. Ayon sa Civil Aviation Ministry, layo ng pagsusuri na matukoy ang eksaktong dahilan ng trahedya. Kabilang sa tinitingnang sanhi ng insidente ay ang posibleng problema sa engine thrust at emergency power system ng eroplano. Kasama ang U S National Transportation Safety Board, nagsasagawa na ng investigasyon ng India upang mapahusay pa ang kaligtasan sa himpapawid at maiwasan ang kahalintulad na insidente.
Sa Vintar, Ilocos Norte, tulong-tulong ang mga lalaki nga na maitawid ang isang motorsiklo. Tumaas kasi ang tubig sa spillway sa barangay Isik-Isik sa gitna ng malakas na pag-ulan. Nagpabaha ito sa kalapit na kalsada roon. Naperwisyo tuloy ang ilang motorista. Dahil po yan sa localized thunderstorm ayon sa PAGASA. Rumaragas ang baha naman ang naranasan sa San Jose sa Dinagat Islands. Binaha ang mga residente sa gitna ng pag-ulan sa barangay Poblasyon. Pati na rin daw ang ilang kalsada sa bayan. Umabot ng dalawang oras ang pagbaha. Sa Kiblawan, Davao del, Davao del Sur, gumuho ang lupa at kalsada sa Sitio Bob sa barangay Taco Badulot ng pag-ulan doon. May isang bahay ang tinamaan ng gumuhong lupa. Tulong-tulong ang mga residente at mga taga-M D R R M O sa clearing operation. Nakikipag-ugnay na sila sa D P W H kaugnay ng pagguho. Sabi ng PAGASA, ang mga pag-ulan sa Dinagat at Davao del Sur ay dahil sa hanging habagat.
Mataan po yan ng PAGASA one thousand seven hundred ten kilometers silangan ng southeastern Luzon. Mababa ang tsansa ng nasabing L P A na maging bagyo. Posible po itong pumasok sa P A R ngayong weekend. May nakikita ring datos ang PAGASA na maaaring sumanib ang nabanggit na L P A sa isang bagong sama ng panahon na namumuo sa loob ng P A R. Sa ngayon, hanging habagat ang magpapaulan sa malaking bahagi ng bansa. Posible naman pong muli ang mga local thunderstorm sa ilang panig ng Luzon. Ngayon po umaga pa lamang, may ulan na sa ilang bahagi ng bansa. Magiging malawakan po yan pagsapit ng hapon at gabi base sa rainfall forecast ng Metro Weather.